Saan ang aming uh, makulit na pusikat? Uy! Uy! Ang galing naman ng baby namin. Yung makulit na kurimaw na yan ay... Hey, Motmot! Ikaw no, talagang wala nang kasing kulit mo, ano? Kahit anong makita, gustong magtago. Allah! Allah! Ano yan, Mot? Bahay mo yan? Bahay mo yan, Mot? Tao po! Tao po! Saan si Mami Mot, ah, malos mo? Tao po! Motmot! Come! Come to Mami! Labas ka dyan sa lungga mo, Mot. Motmot. Labas ka dyan sa lungga mo, Motmot. Uy! Uy! Allah! <laughs> Ano yan, Mot? Bahay mo yan, Mot? Bahay mo yan, Mot? Allah, Allah. Allah, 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 Allah. Ah, Allah, Allah. Bahay mo yan, Mot? Bahay mo yan, Mot? Ay! Akin na. Akin na. Ano to? Ha? Shopping! From S M. <laughs> Oy, tao po. Tao po. Kurimot. Alaka. Labas na dyan ba? Labas na dyan ba? Ah, ang linis-linis ninyo, ano? Kasi bagong ligo kayo. Ganyan. Ganyan ang aming si Yono. Bagong ligo. Agoy, naliligo ikaw, Yono. Ha, naliligo ikaw, Yono. Asaan si Bulgogi? Bulgogi! Naligo ka rin, Bulgogi? Malinis na yan si Bulgogi. Ha? Bulgogi? Ha? Ano? Sarap maligo, Bulgogi, ano? Oh. Hmm. Sarap maligo, Bulgogi, ano? Ang iksi naman ng ano mo. Ang iksi naman ng tali mo, Bulgogi. Ha? Tayo ba? Tayo ba ang ano, bagong ligo ba? Oh, tamad naman maligo. Tumayo itong si Bulgogi. Uy. Bulgogi, ano yung buntot na yan? Ha? Bagong ligo ikaw, Bulgogi. Ang linis-linis ni Bulgogi.
Oh, yung buntot niya walang tigil sa kakaano. Ayan, pinaliguan ko yung tuta kanina. Ayan yung aming konti lang yung stock namin ngayon eh linggo. Yan. Ito yan. Tapos ito yung mga chicheria Piatos. Nova. Bikat. Uy, mayroon pala maraming ano dito. Yan, mga mismo. Tapos dito, kahit saan ka lumingon dito sa bahay ay mga soft drinks ang makikita. Ito naman yung mga <laughs> madilim. Mga tubig, Red Horse na andyan. Ayan. one point five na Royal. Ito naman yung mga case. Oh, dahil walang, oh, puro, oh, ano to ah, puro bote ng kasalo dahil walang stock yung kasalo na Coke. Ayan yung mga Coke. Tubig. Yan, product ng uh, Pepsi, Merienda, seven Up, Mountain Dew. Ito naman yung mga tubig. Tapos ang mga C two. Ayan, C two. Pepsi naman doon sa sulok. Ito naman yung Wilkins. Ayan, ang bagong ligo.
Ha?
Pandong!
Sprite tsaka Mountain Dew?
Ah.
Hindi, itong Coke, di ba?
Pandong, linis naman ni Pandong. Naligo ikaw kanina, Pandong?
Kalahati Sprite. Kuha akong kalahati pa Sprite.
Naligo ikaw kanina, Pandong? Tayo! O ano? Tayo.
Hindi, haluan ko yung Coke.
Ayan. Magnolia. Tapos product ng R C. Ayan, dami namin ano.
Bali one hundred oh.
Ito, anong laman nito? Ayan naman yung Cube Ice. Ayan. Ayan, Cube Ice, Pepsi. Ang aming sasakyan. Eh, pinaliguan ng asawa ko yan kagabi. Ayan. Ah, C R V na Honda. Ayan, tas yun yung garden ko doon. Oh. Ito yung aking mga halaman. Hmm, tingnan mo, oh. Gaganda. Ito yung mga giant kong ano halaman. Tapos avocado, ang daming bunga. Ayan. Uh, bougainvillea. Ito yung uh, ganda, oh. Gusto pala nito na itong halaman na to na naiinitan kasi yan, violet, light violet. Yan.
Oh, yan, okay. Hmm.